Kayo na pong bahala dito sa tanong na to ha. Sabi niya, "Idol, ano masasabi mo sa mga kalahi mo na binobomba sa Iran? At ano masasabi mo sa Israel-Iran war? Sino mananalo? Kaya ba ng mga ganito, ganyan?" Alam mo, masama ang kahit na anong war. Make love, not war. Peace dapat. Wala nananalo sa war. Ubusan ng lahi yan, genocide yan, mapupunta yan sa mga World War Three, World War Four. Napakasama niyan. Ayaw natin ng war. Kahit sabihin mo na joke mo o inaano mo panlalait mo sa akin, huwag mong anuhin yung war o yung ibang lahi. Kawawa naman sila. Alam mo ba, pag nagka-war, kunwari tayo ginera ng China o nag-away-away ang mga politiko, kawawa tayo mga Pinoy. Lalo na kung ganyan ang mentality. Puro tapang, puro ganyan. Okay naman yun, ah, at tapang ang tao. Pero isipin mo yung future mo tsaka ng mga anak mo. Worth it ba? Mas maganda peace lang tayo, peace. 'Di ba? Lahat tayo happy, happy, healthy. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Do what works for you. Happy, healthy guys. God bless.